Magandang gabi po sa inyo pong lahat. Ayan, pag-usapan po natin about sa mga agimat, anting-anting at saka yung uh, mutya. Kung ano ba talagang epekto nun sa nagtatangan sa kanya. Ayan, pero bago po lahat, ano, ah, sa mapapadaan po sa ating pumunting channel, ayan, baka po pwede naman, ano, paki-subscribe at pakipindot na rin po yung notification bell para updated po kayo sa lahat po natin po mga i-upload. Sa vlog po natin, sa ating po mga sarili mga mutya, vlog po natin kay Pinoy Agimat. Yan, sa opinion po natin sa mga about mga anting-anting mutya o tungkol sa mga ganyan, mga pandepensa. Yan. Pero bago po lahat, ano, ayan, isa-shout out ko muna yung nagpapa-shout out. Yan, shout out ko lang si Utol, ano, si Utol uh, Master Cherry Hill Anastasio Hindap. Ayan, shout out sa Utol. Ayan. Tsaka siyempre si ano, no, shout out na rin natin si si Commander Poto. Ayan, ng Bacoor, Cavite. Ayan, siyempre sa ating pong ano, no, si Pinoy Agimat, shout out na rin po natin. Ayan, sa mga ano, no, sa mga sa mga nag-comment, ayan, isa-shout out po rin po natin sa huli po natin ano, sa mga sa mga vlog po natin na <clears throat> ating pong in-upload, sa shout out po natin kung ano po mga ano rito. Ayan. So, ayan yung mm, shout out natin to. Ang huli po nating vlog, na shout out ko na itong isa eh, itong ah uh, ito, hindi pa pala na ano to, no? Itong yung upload ko po na ano, no, tunay na uh, tunay na agimat, Kumander Kalantiaw. So apat yung nag-ano rito, apat yung nag-comment uh, dito. Ang comment po rito ayun po para ma, ma ano niyo po. Ayan. Na, ayan. Ayan oh. So ayan. Yung mga comment, ah uh, James Kainip, yan, shout out sa'yo bro. Yang ang comment niya, no, Commander Kalantiaw, astig mga gamit mo. Ayan, salamat ano. At saka siyempre si shout out kay ano kay Wilfredo Estrada. Ayan, ang comment niya rito, shout out bro. Ayan, shout out din sa iyo. Ayan, Wilfredo Estrada. Ayan, ngayon ko lang po ano yan, ngayon ko lang po na ano, ngayon ko lang po nabasa yan. So ayan, ayan, kaya pinupusuan po natin yung ating pong nabasa na. Ayan, pupusuan po natin.
Tapos si ano no, si Emil uh, Gray Greda. Yan, magkano sa iyo ang bato umo? So ayan no, shout, uh, i-P M nyo lang po ako sa akin pong F B, Commander Kalantiaw, at uh, hindi ko naman po pwedeng sabihin po rito kung ano po ang ano niya ano, sa umo. Ayan. Kung magkano, ayan, tapatan na po tayo. So doon lang po tayo sa ano, sa Messenger. Ayan. Message nyo po ako. Tapos ano, si si Joel de Guzman. Ayan, baka naman bro makalimos ng isa diyan sa garapa mo. Ayan, so sorry. Um, sa ngayon bro, ano, yung blinag ko kasi mga personal ko po mga gamit yon. So, kung talagang gusto mo, antayin mo lang at gagawa po kasi ako ng mga ano, no, an, gagawa ako ng mga garapa na po pwede po natin ipamahagi. Yan. So, antayin mo lang, ano, at uh, gagawa po tayo ng mga garapa. Yan. Shout out uh, Joel De Guzman. Yan. Mm. Ayan, uh, shout out din kay si Bunny Gamad, ano. Ayan, shout out. Ayan, comment niya to. Shout out po, Commander. Ayan, shout out din sa'yo. Ayan. Bunny Gaman, Gamad. Ayan. So, ayan po yung nag, ano, no, yung nag-comment sa upload po natin, Tunay na Agimat, Commander Kalantiaw. So, sa ano, no, sa huli po nating, ano, huli po nating, ah, uh, ang huli po nating upload, ito, yan, si Commander po to, ayan, oh, ayan, yan, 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 yan. So, nag-comment dito, ang nag-comment anim, ano, ayan, maging negative po o positive, sa shoutout, sa basta nag-comment po rito, sa shoutout po natin. Yun. Yan, shoutout kay John Obligar. Yan, shoutout sa'yo bro. Ang comment niya rito, good morning bro, malas yan sa buhay ang tuway. Tuway-tuway mayroon ako niyan. Nakita sa tiyo ko na hindi ko kinuha. Ayun. So, ano no, yung yung tuway-tuway na yan, yung tuway-tuway po na nikap po ng tao. Conforme po sa magdadala, no. Kung yan sinasabi nga no na medyo Uh, hirap sa financial, pero conforme rin po sa tao. Kasi yan, pinakakain po kasi ng dasal yan, ilagaan po yan. So kapag uh, hindi po tama ang pag-ano niyan, ang pagdadala niyan, eh talagang ano, uh, may kaparusahan po yan. So kapag na naman po yan ninalagaan, so hindi naman po ano, hindi naman po sabihin eh malas sa pera o gano'n, parating walang pera. Hindi naman po totoo yun. Dahil ako naman po, no, makita nyo naman, ah, meron po tayong gamit na ganyan, pero sa awa po ng Diyos, eh, hindi naman po tayo talagang uh, kapos-kapos sa pera. Kahit paano meron. So ayan. So conforme po sa nagdadala. Kailangan kasi uh, alagaan po sila ng gusto niyan, tsaka bubusugin po sila ng ano, bubusugin po sila ng panalangin, kasi kapag uh, hindi po sila binusog ng panalangin, napakain po sa kanila, ayun, doon po medyo nagkakaroon po ng uh, tinatawag na na tinatawag na hindi maganda yung malas. Yan. So, siyempre, hindi hindi po sapat yung ano, hindi po sapat yung pag-aalaga nyo sa kanila. Kaya bumibilda sila, pinaparusahan yung yung nag-aalaga sa kanila. So ayan, kaya nga po yung iba tinatawag nila na malas kasi hindi nagiging maganda ang kanilang pag-aalaga sa mga ganyan. Kasi unang-una ang pag-aalaga po dyan, bubusugin nyo sila ng, ng panalangin, yung pakain po sa kanila. Yung tama pong orasyon na pampakain po sa kanila. So ayan. Siyempre, hindi lang naman po sa pagpapakain yan, no? Sa, sa, sa mga orasyon, siyempre, kahit saan kayo mapunta, halimbawa, kakain kayo, kung ano man ang gagawin nyo, basta kayo kakain, aalokin nyo, aalokin nyo sila. O, kain tayo, mga brother, o ganon. So, parang yung sarili mo, at saka sarili nila, sila, parang iisa. So, kahit di mo man sila nakikita, uh, alukin mo sila ng, ano, ng, kung ano man ang, halimbawa, kainom, inom ka, o ganon, kakain, alukin mo sila. Yan. So, ganun po ang pag-alaga yan. Tsaka, siyempre, yan eh, pinapaano po yan. Uh, lagi nyo pong pinapahiran ng langis, hindi nyo po pinatutuyo. Yung pong pag-aalaga po sa kanila. So, ayan. Yun, so, nasagot natin, ano. Ayan, uh, shout out kay, ano, uh, ayan, shout out sa'yo, uh, John Obligar, ayan. Kilala po, ano po natin yan, matunog ang pangalan yan. Yan, shout out kay sixty-four uh, Andrew Moreno, ayan, Saudi boy. Ayan, shout out sa'yo bro. Ang, ang ano niya rito, comment. Uh, God bless bro. Ayan, God bless din sa'yo bro. Ingat ka dyan sa ano no. Ingat ka dyan sa Saudi. Alam mo naman, medyo maluwag ang kalsada dyan. Uh, lalo't uh, tanker ang iyong uh, minamaneho. Di bali kung dito sa Pinas, medyo matraffic dito. Kaya hindi gaanong nakakapagpatakbo na mabilis. Ayan. Yan. Yung sumunod, no? Uh, uh, Salvilin uh, Arbolado. Ayan, shout out sa iyo. Ang babae siguro ito. Ayan. Ang comment niya rito, bro, good, good noon, pwede pahingi ng gamit. So, ayan. Ah, uh, sayang, nag, nag pro, nag ano po ako dati, nag, uh, nag-ano po ako ng ano, ng mga mutya po ng langka nung araw, mga nakaraang ano. Pero ayan, kung pwede naman po ako magbigay, no, sagutin niyo lang po yung ano, sagutin niyo lang po yung yung pang-shipping. Yan. Babagian ko po kayo, ayan, ng mutya. Yan, sagutin niyo lang po yung pang-shipping. Yan, at uh, abangan niyo po, ano, at uh, inaantay lang po namin na medyo maganda po ano, pag uh, nag-hunting po kami ng ng mga ng grupo, ayan, mamimigay na naman po tayo ng ano ng mga mutya, mutya ng langka, mutya ng linta, kung ano pa man ang ano, mamamahagi po tayo. So ayan. Tapos ano si uh, shout out kay Gilbert uh, Estrella. Ayan. Ang tanong niya, ang shout ang comment niya rin, nasaan si Muslim Commander? Yun. So adun lang uh, si ano no, uh, si si ano si Utol uh, Nas, no. Adun lang sa Kalaw, ano. Uh, hindi lang sa ano, medyo allergic sa muna sa ngayon mag ano uh, mag makuha ng camera, kaya medyo pagka nata, natututok yung camera natin doon, medyo dito lang sa sa likod, sa tagiliran, hindi siya nag uh, pop, ano muna sa uh, camera, no. So nandoon lang po siya sa kala, sa ano sa Kalaw, hindi naman siya umalis. Alam niyo naman, ayan doon ang kanyang hanap buhay. So andun lang siya, ayaw niya lang ano, ayaw niya lang pakuha ng camera. Ayun. Ayun, tapos yan ano, shout out kay Wiwing Singguran. Ayan. Si Singguran, ayan, shout out sa'yo bro. Ang comment niya rito, God bless bro. Ayan, shout out sa'yo. Ayan. Si Wiwing Singuran. Ayan. So ayan, yung mga ano no, yung mga yung upload po natin. Yung huli po nating uh, upload to. Yung bisa ano binasa niya yung kung anong klaseng mutya. Ayan si Commander. Ayan. Si Commander Puto. Ayan. Ng ah Bacoor, Cavite. Ayan. Ayan, magtataka kayo no, bakit ano, bakit ah, Commander ang ang tawag ano? Ayan, sapagkat ang sa sa tropa po kasi ano, sabihin pagka kapag ikay blazer, yan, pwede po kayong ano, ah, tawagin pong Commander. Yan, kasi si Commander Puto ay ano po yan, ah, blazer po yan ng ano ng ah, Bacoor Cavite, ng Haring Bakal Anti-Crime. Ayan, shout out sa ano no, shout out kay ah Tatay Serapin Villadores. Yan sa founder po ng Anti-Crime Haring Bakal of the Philippines. Yan, pati po kay Nanay ano, yan, shout out po sa kanya. Yan, siyempre sa ating po mga kautulan, mga anti-crime. Yan, siyempre baka magtampo naman yung mga utol natin na iba. Yan, shout out sa Brotherhood Crusader Haring Bakal of the Philippines. Ayan, tapos sa uh, Alpha Omega or sa yan, shout out po sa inyo. So ayan, pag-usapan po natin tungkol po sa mga ano sa mga sa mga agimat ano sa sa mga mutya. Ayan, sa ano po kasi ano, sa akin pong experience sa mga mutya ano. Lalo-lalo na po yung kabibe. Ayan, ginamit ko po yan sa paghanap buhay ko. So ayan, hindi po hindi po siya ano, hindi po siya talaga po pwede sa ano sa paghanap buhay. Sa akin pong ano, sa akin pong base po sa akin pong experience ano. Hindi po siya ano, hindi po siya ano sa paghanap buhay yung kabibi na naging bato. Mas maganda po talaga siya sa pandepensa. Ayan. Kasi tinisting ko po yan eh, kung talagang ang kabibi na naging bato, kung talagang ano siya, ah, uh, pwede sa paghanap buhay. Pero sa akin po, sa pag, uh, sa base po sa akin pong experience, ang kabibi na naging bato sa sa akin pong paghanap buhay, sa transport. So ayan, hindi po siya ano, hindi po siya talaga ano eh, hindi po siya uh, gumagana. Ibig sabihin eh, wala eh, parang ano lang ano. Pero sa ano no, nang tinisting ko siya sa sa kabal, Talagang ano siya, aprobado siya sa kabal. Pero pagdating sa sa paghanap buhay, hindi po siya ano, hindi po siya talaga ano, hindi po siya tested na gamit sa paghahanap buhay. So sa akin po, base po sa akin ano, mas ano siya sa pandipinsa, sa proteksyon, yan, sa sarili. Pero pag uh, pagdating sa hanap buhay, hindi po talaga siya. Kasi ilang beses ko po tinisting yan, yung kabibi na naging bato. Kasi kung babasihan po natin, ano, ayon po sa ating po nalalaman, itong about ho sa mga mutya, no, o sa mga bertud ng kalikasan. Kasi ang, ang pagka, pagkalibon kasi, ang hindi siya po pwedeng, ano, hindi po siya pwedeng gamitin sa paghanap buhay. Katulad po halimbawa, katulad po ng libon na bao, hindi po siya po pwedeng panghanap buhay. Talagang, ano, talagang hindi talaga ano ang ano, lalo sa mga sa negosyo, sa mga tindahan, sa transport. Siyempre pag transport, alam niyo naman, siyempre pasahero ang ano niya, ano. Sa negosyo naman, yung mga customer, sa mga tindahan o kung ano pa man. So hindi po siya talaga umuobra sa pagka sa mga libon na mga gamit, mga mutya o ano. Tulad po kasi halimbawa ng ano, yung libon na bao, hindi po siya po pwede sa paghanap buhay kasi libon, sarado. Tapos ganoon din yung kabibi, sirado rin siya. O ganoon din yung kawayan na walang butas, sirado rin. So, so ang akin pong ano, sa akin pong experience, sa akin pong sa akin pong pagtitesting sa mga ganyan sa paghanap buhay. Yun yung message share ko po sa inyo na ang talagang kabibi at saka yung yung mga libon, mga basta mga libon na bagay, hindi talaga siya po pwedeng uh, gamitin po sa paghanap buhay. Pwede po siya sa pandipinsa po sa sa ating pong sarili, mga pangkaligtasan, ng mga ano. Pero pagdating po sa paghanap buhay, wala po, uh, ano po siya, uh, mailap ang pera pagka, pagka eh, wala pong ano, ibig sabihin eh, wala pong, lalo sa ganyan negosyo, transport, medyo hindi po ano, ma, mada, ano, matumal ang ano niya, kumbaga sa pagtinda matumal ang ano niya. Hindi siya po pwede sa negosyo. Base po sa akin pong ano, sa akin pong uh, uh, pagtitesting po sa kanila about sa mga ganyan sa paghanap buhay. Kung talagang uh, Kung talaga mabisa sila o gagana sila sa paghanap buhay. Pero yun po, may share ko lang yan tungkol po sa yung kabibi na naging bato, tinisting ko po yan sa hanap buhay po sa pag, sa transport. Hindi po talaga obra, talagang madalang po talaga. Hindi siya po pwedeng panghanap buhay. So ayan, yung mga na-share natin, ano, sana yan. At saka sa ano no, sa about sa mga anting-anting kasi. Yan. Ang ano kasi ano, yung mga ganito mga yung mga anting-anting, mga mga mutya. Ano po kasi yan, ano, yung bang kung halimbawa nagtatangan po sa kanila eh, mabait o magaan po ang kalooban. So ayan, sabihin talagang ano sila, uh, kung kung anong ugali na nagdadala sa kanila, kung mabuti, mas maano po, mas uh, mas uh, mas maganda, no. Pero kapag uh, nagtatangan po sa kanila, hindi po ano, masama po yung body, masama ibig sabihin, masama ang ugali. Siyempre, kung ano po ang ang nagdadala po sa kanila, kung ano po ang nasa isip, ano, halimbawa, puro, puro kasamaan o panlalamang sa kapwa, kung ano pa man, yun po yung gagana sa kanila. Kasi kung ano po kasing isipin, isipin ng nag-aalaga sa kanila, kasi parang ano po yan eh, parang iisa, nag- nag-iisa sila. So, sumusunod siya. So, kapag uh, ang nagtatangan sa kanila, mabuting tao, yan, mabuti po ang magiging ano. Pero pag uh, ang mga mutya naman eh nagtatangan sa kanila, hindi po maganda, eh, ganun din po ang magiging ano, hindi rin po magiging maganda ang magiging labas no, kasi ang nagtatangan sa kanila hindi ano, hindi hindi ibig sabihin eh, hindi masamang ugali, ma- mapanlamang sa kapwa, o laging ganon. So yung kaniya yung mga dala-dalang mga mutya o mga agimat, yun din ang magiging ano sa kanya. Kasi ano yun eh, siya nagdadala niyan, siya nagmamay-ari. So kung anong ginagawa niya, susunod sila. So ayan, kapag eh, halimbawa ikaw, eh, maganda ang ano mo, ang iyong kalooban, ayun din ang magiging ano ng ng mutya. Pero pagka hindi maganda, ganun din parehas. Kaya lang siyempre, hiwalay, isang kanan, isang kaliwa. Parang ganun lang po yun. So mas maganda po no, yung mga yung mga nagtatangan ng mga ganito, mga mutya, mga mga anting-anting. Mas maganda po yung yung nasa ano yung ibig sabihin mabait, ma, magaan ang loob. So, yung bang hindi nag-iisip na manlamang sa kapwa o makaisa sa kapwa. So, yun po ang tama sa pag-handle po ng mga mutya o sa mga anting-anting. So, kasi ang mutya, no, may sarili po kasing ano yan, eh, may sarili pong uh, enerhiya yan. Puro yan na enerhiya ng kalikasan. So, kung ano ang ang saloobin ng o kung ano man ang ano na nagdadala sa kanya, siya yung doon siya susunod kung kung anong ugali ng nagdadala po sa kanya. So ayan. So, so mas maganda ang mga kalikasan eh dalhin po natin sa kabutihan, yan, sa sa mga laban po sa ano, no, sa ibig sabihin eh, yung mga nangahingi ng tulong, tulungan natin. Yan, yan po maganda kasi ano po yan, ah, kalikasan, enerhiya po yan. So, gamitin po natin sa mabuti. Kaya maging ano tayo, maging uh, mapagkumbaba tayo sa ating pong kapwa, huwag po tayo manlalamang, huwag po tayo mag-iisip na, ay, kailangan makaisa daw, makaisa ako ron sa tao. Huwag. Hindi po ganoon. Kasi may mga ano po tayo, may mga may mga tangan po tayo ng mga mga agimat o mutya o mga yung mga enerhiya ng kalikasan. So, gamitin po natin sa tama. Huwag po sa sa hindi po maganda. Yan. So, ayan, no? Ayan, yung yan lang po yung mga babahagi ko, no? Na akin pong experience about uh, doon po sa sa kabibi na naging bato. Tsaka siyempre yung kaunti po nating na-share na na about sa mga mutya, kung ano ba talagang dapat bang talaga eh maganda, maganda ang ating pong kalooban sa pagtatangan po sa kanila. So, siyempre kailangan ang ano po natin, ma, maganda, maganda pong ating pong ah, kalooban. Yan kasi nagtatangan po tayo ng mga mutya o agimat. So ayan, maraming maraming pong salamat, no, sa mga nag-subscribe sa ating pong munting channel. Ayan, shout out po sa inyo pong lahat. God bless.